Pagod na pagod ka na ba? Marami ka na bang mga tanong sa isip mo? Masosolve ang problema mo ngayon? Pagkatapos, tila meron na naman panibago. Parang walang kapayapaan. Parang walang peace. Parang wala yung hinahanap mong maging dapat ganon. Pero may sinabi ang Panginoong Hesus sa Biblia, "My peace I give unto you, not as the world gives." O yun, pasok tayo ngayon dito. Gusto ko pong malaman, ano po bang nasa isip niyo when you say peace? Kasi sabi nga ng Panginoong Hesukristo, the Lord Jesus told us dito po sa verse na, not as the world gives. Okay? I give you my peace. My peace I leave unto you. So, meron pong kapayapaan ang mahal na Panginoong Hesukristo na hindi yan yung peace na hinahanap ng mga tao. Okay, merong peace, pero pansamantala lang kung ang peace na yan ay hindi nakaangkla doon sa iniaalok ng mahal na Panginoong Hesukristo sa atin. So I hope ito po ay nagkakaroon na po ng linaw sa atin. Kasi po ako po, yan po ang tanong ko ngayon. Then na-realize ko, sandali lang, yung peace na aking hinahanap pala, ito yung peace na paraan ng mundo, ng daigdig. Well, if you belong to Jesus, meron po itong inner peace na kahit na ano yung pinagdaraanan mo, may kapayapaan ka. Nadama na po ba ninyo? Ako ilang beses na po eh. Alam ko everyone was against me, galit sa akin, bubwisit sa akin. Eh ano naman ngayon? Ang importante sa akin, yung kapayapaan ko kay Jesus. Ganun po yan. Meron kang, hindi ka natatakot, kaya yan. Naku, baka magkulang na yung pera, especially 2022. Top year yan, especially yung mid-year, June. Yeah, June to, top year sa akin yan. June to, sabihin na natin June to November that year. Pero mula <laughs> December, tapos nag-2023, gumanda ng gumanda eh. Hindi ko po alam. And then until I found out na, oy, pag na kay Jesus ka, pa-better ng pa-better. Hindi pwede yung ba, 2022. Tapos yung 2022 would be another year, 2023, di ba? Hindi pwedeng yung 2022 maging kapareho ng 2023 kasi ang ginawa ng Panginoong Jesus, mas better yung 2023 sa 2022. Guess what?
Ngayon po ay 2024 na. Ang 2024 ay mas better sa 2022 at sa 2023. Nararanasan ko po yan. Although may mga troubles, hindi naman po troubles, masyadong top yung word na troubles. Sabihin na natin, mayroong mga, ayoko lang sabihin pagsubok, walang pagsubok sa Kristiyano. Okay, paano ko ba sasabihin? Meron mga pinagdaraanan, okay? Pinaka-safe talaga yung salitang yan eh, pinagdaraanan. Buti na imbento natin yung salitang yan. Okay, we're going through this, we're going through that, but it doesn't follow na wala na tayong kapayapaan dahil ang sabi nga ni Jesus, you have my peace. Just activate it, speak it. You know what? Ang mouth natin, napaka makapangyarihan yan. Pag in-speak mo, mangyayari. Okay? Ang tawag po doon, word of faith. Oh? Marami pong tumututol at tumutuligsa sa word of faith. Sabi nila, hala kayo, ba't ganun-ganun? Wag natin silang pansinin. Ako hindi ko pinapansin ang mga ganyan kasi naranasan ko po talaga. Out of nothing, mag-declare ka. Tingnan mo ang Diyos, nag-declare siya, let there be light. Eh, meron po tayong kalikasan na ng Diyos eh, di ba? Tinanggap natin si Jesus. I'm not saying we're God, but of course, in-impart niya sa atin doon yung power sa atin. Gusto ni Jesus, i-declare natin. Kung may sakit ka, i-declare mo. Ako, may sakit po ako nung January. Buong month ng January, ang sama ng pakiramdam ko. Talagang yung ubo ko matindi. Pero declare, declare. Okay, I declare, nag-declare ako nung araw na yun, and then tomorrow, meron pa rin. Keep on declaring hanggang lumabas na yung, or should I say, hanggang mawala na yung symptoms. Ngayon, wala na po yung symptoms. Kung papansinin niyo yung mga vlog ko nung January, ang pangit-pangit ng boses ko, pero despite of that, I would like to continue to share Jesus, His love, His grace. Okay, so, kung tingin mo, feeling mo, parang mabigat, si Jesus ang ating kagaanan. And again, tingnan mo, i-check mo mabuti. Baka naman yung peace na hinahanap mo ay yung peace na tulad ng hinahanap ko na peace ng mundo. Hindi po eh. Kasi yan ay temporal peace, pero yung peace I leave with you, ni Jesus. My peace I give unto you, not as the world gives. Again, not as the world gives. Ibig sabihin, may binibigay din na peace ang mundo. Pero ang peace na binibigay ng mundo ay fake na peace, pekeng kapayapaan. Sapagkat ang tunay na kapayapaan, kay Kristo lamang makakamtan. Kaya kung hindi ka pa subscriber sa channel na ito, I invite you to do so. Click the notification bell, share this video, share the wonderful love of the Savior, the God of gods, the God of glory, the God of the Milky Way, the God of the universe, the God of the galaxy, the Lord Jesus Christ. Thank you. And as always and forever, Jesus truly loves us all.